Tama ba to, guys? Ayan, may pang-exercise na ako. So kasi ako, kaya ayan. Diba? Maganda, guys. Gusto ko yung kulay niya. Ayan. Pang ano sa tiyan. <laughs> Palo ka ng palo sa puwet ko. Inggit ka lang, wala kang puwet. Diba? Ang ganda niya, guys. Maganda siya sa puwet. Ang ganda niya, palo na palo ng puwet ko. Inggit ka lang, wala kang puwet eh. So, ayan. Pwede ko siyang ano, guys. Hanggang dito. Ganda. Ganda siya. Maganda sa puwet, oh. Laki ng puwet. <laughs> Nice, guys. Ayan. To order ko sa TikTok. Ganda siya, no? Kaso lang, laki yung tiyan ko. Busog kasi ako. Yan lang, guys. I-flex ko lang to sa inyo in order ko sa TikTok. Nagandahan ako. May pang ano na ako. May gordo na ako. Laki lang kasi busog na busog ako eh. Busog ako lang ga, ha?
Ano yan? Ano yan?
Inggit ka lang sa puwet ko. Wala kasing puwet. Ayan guys, bye. Thank you for watching. Share, comment, and click for my YouTube channel, Yuri Vlog and Broken Vlog. And share, comment naman sa FB Reels ko, Anak Pobre Vlog. Ayan.
Ayan.
Bye.
Ayun.